Pinapaalis mo kami sa Maynila. Saan kami pupunta?
Kahit saan. Basta malayo dito.
Abay, pinalayas niyo na nga kami sa Pook Paraiso. Eh, hindi niyo na pwedeng ulitin to sa amin.
Nico, para sa ikabubuti nating lahat to, magtiwala ka sa akin. Kahit saang lugar niyo gusto pumunta, akong bahala. Ako magbabayad. Pamasahe, bahay, pagkain. Basta siguraduhin mo lang na hindi-hindi na magkikita si Dwayne at si Totoy. Nico, kung may halaga pa ang pagkakaibigan natin, kung may halaga pa sa'yo yung pinagsamahan natin, gawin mo na lang ito para sa akin.
Hindi mapapaliwanag ng salita kung gaanong kahalaga ang pinagsamahan natin, Ruby. Alam mo ba, habang nasa gera ako, walang minutong lumipas na hindi kita naaalala. Mahalaga sa akin ang pamangkin ko. Ayoko siyang masaktan uli. Pero hindi pwede yung hinihingi mo. Binabali niyo sa amin ang responsibilidad sa sitwasyong ito eh. Inagrabyado mo na nga kami nung pinalayas niyo kami at siniraan nung nasa Pook Paraiso kami.
Huwag na natin isali yung nakaraan.
Sa awa ng Diyos, nakahanap kami ng lugar na tatanggap sa amin itong bagong paraiso. At napamahal na rin kami sa lugar na ito. Wala naman kayong karapatan para palayasin kami dito. Hindi niyo pagmamayari ang lugar na ito.
Para sa kabutihan ng lahat ng sinasabi ko, Nico. Nilalagay mo lang sa kapahamakan ng buhay niyo.
Kanino ka ba iba magtatapos ang karahasan? Sa taong nasa harap o nasa likod ng baril?
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, 7:15 p.m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.